sa tanang mga Sibuano, Bisaya, Bisayas mangka or sa Mindanao kung makakita mo nining maong video guys mangayo ko tabang sa inyo nga uh, mo support sa tuwang channel aron kung mo grow kini nga channel guys makatabang ta or mutabang ta sa mga tao nga nanginahanglan og tabang daghan kayo mga content creator karon nga vlogger tuod na dato sila pero ambot lang kung sa ilahang purpose sa ilang pag vlog or sa ilahang pagkadato so kininga channel guys ang purpose ni ini or ang goal is mutabang ta sa mga tao nga tabangunon so ang atwadeng content ni ining mga video nagkontenta o mga manok pero kining ato ang mga content ka mga manok guys dili ni mga manok nga pang tari o pang sabong kay dili man ko sabongero dili mapug ko so garol o manariay so ang ako lang gikontent may tungod sa mga manok kay tungod mora may available din sa mga balay nga pwede maka uh, pwede makontent ka bang malingaw or maka-interest ang mga mulantaw so kani nga channel guys is na sa 3000 plus ang subscribers so salamat dahil eh kayo sa tanang mga nag-subscribe ni nga channel o, o ang kulang ni ini aron ma is watch hour na lang so mao nang mamalihog ko guys nga ito ang supportaran kini nga channel kay maabot ang panahon nga inyuha kong makit-an nga tabang na sa mga taong nga nanginahanglan so dili lang guys mahitungod po sa kuang sa kuang profesyon dili usaday ko ka serban sa Ginoo usad ko ka pastor akaw man kog theology sa pagkakaroon wala pa ako sa field hala ko dali sa mua kay tungod nagunahuna ko kung sa'y pwedeng ma, mabuhat ng kanabang makatabang tapuhon sa church especially ang pag tukod mahitungod sa building sa church so mo po na nga ito ang ikagaduhang goal guys ni channel nato nga mutabang ta sa ministry sa buluhaton sa ginoo kay mao manay at mao manay gisalig o giintras sa Ginoo kanako so ang inyohang pagsupport guys o so ang inyohang mga pagtabang dako kayo na siya ah uh, dako kayo siya o kanang value or dako kayo siyang way para muglo kini nga channel so daganday kay dagan kay salamat guys no sa inyong pag-support god bless day kanatong tanan og okay, hinaot nga namo karon sa mayong sitwasyon wala ko masayod kung sa may sitwasyon sa inyong kinabuhi karon apan ang Ginoo mag panalangin o pag-bless kaninyo. Amen.